Dahil sa inyo, akong alugbati nangahurot. Grabe sila kumain ng, ayan o, nag-raise sila, nag-raise. Ayan o. Silumba sila. Ayan ang alugbati ko, wala nang ano, dahon. Inubos nila. Paborito nila kainin yung alugbati. O ito, hindi naman nila kinakain to. Ang dami. Sana ito na lang kakainin nila. Hindi nila kasi yung bunganga nila. Ayaw nila nito. Kamantigi. Ganda din ito pag namulak ng marami, oh. Ang ganda. Ganda niya.